Sa programa natin. Yun ang mga tanong ko.
Hello po.
Hello? Hello?
Hello po.
Nanonood ka ba?
Opo.
<laughs> Ba't ang lungkot mo? Anong problema? Ano pangalan mo? Hello? Mukhang bagong gising to. Hello?
Hello po.
Sino to? Naku, mukhang...
Hello, Kuya.
Ha? Hello, sino to?
Kian Villanueva.
Ha?
Kian po.
Kian, taga saan ka, Kian?
Kian. Opo.
Taga saan ka? Taga saan? Anong lugar mo? Anong probinsya mo? Nasaan ka ngayon?
Sa Manila po.
Ah, Manila. Ikaw ba estudyante? Nag-aaral ka ba? Huy, sagot ka agad. Wala tayong oras.
Ano po, dito sa bahay po.
Okay, Kian, nanonood ka ba ng Wil to Win? Kian,
Hello, hello po.
nanonood ka ba ngayon ng Wil to Win?
Ano po?
<laughs> Hindi kami magkaintindihan. Okay, nanonood ka ba ng...
Hello, Kuya Wil.
Ano?
Opo, Kuya Wil.
Okay, nanonood ka ba ngayon? Live?
Opo.
Anong suot ko?
Parang mint green po. <laughs>
Ah! Oh, ah? Oh, yan ang mga tanong.
Sa cellphone po ako nanonood.
Ganun lang. Sa cellphone, ano, Facebook, YouTube.
Facebook po.
O, may tanong ako sa'yo. Pag nasagot mo to, mag-spin a wheel ka. Pag hindi, panalo ka pa rin, may 10,000 ka. Ito ang tanong. Ito, mga paborito natin.
Sige.
Sa mga ibon, kung ang eagle ay agila, ano naman ang...
Hello? Hello po?
Okay, ulitin ko. Ang tanong ko, kailangan masagot mo to para mag-spin a wheel ka. Sa mga ibon, kung ang eagle ay agila, ano naman ang parrot?
Ano po?
Sa mga ibon, kung ang eagle ay agila, ano naman ang parrot? A. Loro. B. Kuwago. C. Maya. Ano sagot mo? A, B, or C? Go!
A po.
A. Ah. Tama ba? Para mag-spin?
Loro po, loro, loro.
Okay, tingnan natin. Tama ba ang loro? Correct! Alright.
Thank you po.
Okay, yan. Ikaw ba estudyante? Ano ba? May anak ka na ba? Dalaga ka ba?
Hello po. <laughs>
Ikaw ba estudyante?
Ano po, hindi po. May isa po akong anak.
Ano ang trabaho mo? Ha?
May isa po akong anak. Hindi po ako nag-aaral.
Ah, ilang taon ka na ba?
29 po.
Ah, pero parang bata ang boses, no? Okay, nanonood ka. Kung nanonood ka ngayon, eto kung hindi man, sasabihin ko sa'yo kung ano. Kasi ang jackpot natin sa Spin a Wil, 60,000 cash.
<laughs> Spill the wind.
Sabihin mo, sige mo, spin a wheel.
Spill the wind po.
Ha?
Spin the wheel.
Huwag kang umiyak. Maging masaya ka. Sabihin mo, spin a wheel!
Kinakabahan po ako, Kuya Wil.
Ano?
Spill the wind po.
Save the wheel.
<laughs>
<laughs> O, manood ka. Spin a wheel now! Makuha kaya niya ang jackpot of 60,000 cash sa ating spin a wheel. Tingnan natin.
Hello po.
60,000 ang hinahanap natin. Makakuha kaya ang letrang, ayun na!
Hello.
Ayun na! Ayun na! Ayan!
Hello po.
Ah! Sayang, no? Sayang, bumalik pa. Nuulit dito, hoy.
Hello po.
Oh, hindi mo napanood. Montik na montik na kabuhok lang. Okay. Alright, Keanne, meron ka pa rin 10,000 ka!
Po. Thank you po.
Ha?
Thank you po. Salamat po sa...
Okay ka lang.
Opo.
Umiiyak eh. Oh, mag-download ka na ng app ng Maya. I-download mo na yung Maya para matanggap mo na kagad to bukas. 10,000 cash para sa'yo, ha? Sa anak mo, okay? Alright?
Salamat po.
Okay.
Opo, salamat po.
Sige, ingat ka dyan. O, tawag pa tayo. Ito, tawag tayo ng OFW.